Sa lahat ng paraan ng pakikipag-usap natin sa isa't isa, madaling makaligtaan kung gaano karaming impormasyon ang binibigay natin ng hindi pasalita. Sa katunayan, hindi alam ng karamihan sa mga tao na nagpapakita sila ng ilang mga signal ng body language na nagpapakita ng kanilang tunay na nararamdaman. Sa makatuwid, ang isa sa pinakamadali at pinakamakapangyarihang paraan upang basahin ang mga tao ay sa pamamagitan ng pagbibigay pansin sa kanilang body language. Marami kang masasabi tungkol sa isang tao sa pamamagitan ng pagmamasid sa mga subconscious na mensahe na ipinapadala nila sa kanilang pisikal na katawan. Mula sa mga ekspresyon sa mukha hanggang sa mga galaw, postura, paggalaw ng mata, at higit pa. Makakatulong sa iyo ang mga kasanayang ito na mas maunawaan ang mga pag-uugali ng mga tao na mahalaga sa iyong mga relasyon, sa negosyo, at pang-araw-araw na buhay. Kaya ito ang 7 tips kung paano basahin ang isang tao ayon sa mga eksperto. Number 1. Pagbuo ng baseline. Ang unang hakbang sa pagbabasa ng isang tao ay ang magtatag ng baseline o yung normal na ugali ng isang tao. Alam mo ba kung ang taong iyon ay mahilig mag-gesture gamit ang kanilang mga kamay? Meron ba silang particular na ekspresyon sa mukha na nagpapahiwatig ng galit na maaaring makita ng ibang tao bilang neutral? Ito ang lahat ng mga bagay na dapat mong bigyang pansin bago ka magsimulang maghanap ng mga palatandaan. Kung may kamiting ka sa unang pagkakataon, pwedeng unang araw sa isang trabaho o isang bagong klase sa eskwelahan. Ang pinakamadaling paraan upang magtatag ng baseline ay sa pamamagitan ng pagmamasid sa kanila sa pakikipag-usap sa ibang tao. Bigyang pansin ang kanilang ekspresyon sa mukha, kilos, postura, at paggalaw. Sa sandaling magkaroon ka ng ideya kung ano ang normal na itsura para sa partikular na individual na ito, magiging mas madaling makita ang mga pagbabago sa kanila. Number 2. Alamin ang iyong mga bias. Karamihan sa atin ay may slight na bias sa mga estranghero na normal lang. Maaaring may mga bias din ng ibang tao batay sa mga iba't ibang factors tulad ng edad o pisikal na anyo. Gayunpaman, mahalagang malaman kung paano maaaring makaapekto ang mga bias na ito sa paraan ng paghusga mo sa body language at ekspresyon ng mukha ng isang tao. Mahalaga rin na maging mulat ka sa mga bias sa kultura ng iba. Ang mga tao mula sa iba't ibang kultura ay maaaring magpahayag ng kanilang sarili na naiiba dahil sa kanilang kultura. Kaya nakakatulong kung pamilyar ka sa mga pagkakaibang ito bago mo subukang basahin ang mga tao mula sa iba't ibang background. Halimbawa, sa maraming kulturang Asyano, ang walang ekspresyong mukha ay tinuturing na magalang at mahinahon.
Ngunit sa Amerika, madalas itong makikita bilang kahina-hinala o walang interes. Number 3. Pagkilala sa pagitan ng positibo at negatibong body language. Upang matutunan kung paano magbasa ng body language, napakahalaga na matukoy ang pagkakaiba sa pagitan ng mga positibo at negatibong signal. Tandaan na ang mga aksyon ay nagsasalita ng mas malakas kaysa sa mismong mga salita. Ang isang individual ay maaaring naghahatid ng isang mensahe sa salita, habang ang kanilang body language naman ay nagpapahayag ng ibang kwento. Kapag ang isang tao ay nasisiyahan, sila ay ngumingiti at nagpapanatili ng eye contact. Ang ganitong postura naman ay nangangahulugan na ang tao ay interesado na lumapit sa iyo at gusto ang iyong mga sinasabi. Sa kabaligtaran naman, pinapakita ng negatibong body language na hindi komportable ang isang tao. At kabilang dito ang pag-iwas ng tingin, pagkrus ng mga braso o binti, at pagkunot ng ilong. Baka sumimangot pa sila sa'yo o pumikit ang mga mata. Kapag naramdaman ng isang tao na malayo siya sa ibang tao, may posibilidad din siyang sumandal upang lumikha ng mas maraming espasyo. Halimbawa, kung pinag-uusapan nyo ang isang bagay na hindi siya interesado o hindi sinasang-ayunan ng tao, maaaring tumalikod siya. Number 4. Bigyang pansin ang pitch ng kanilang boses. Ang voice pitch ay isang magandang indicator ng emosyonal na kalagayan ng isang tao. Kaya bigyang pansin kung paano nagsasalita ang isang tao at kung paano ito maaaring magbago mula sa kanilang baseline voice pitch kapag may sinasabi sila sa'yo. Kapag ang mga tao ay nasasabik, masaya o nagagalit, natural sa kanila ang pagtaas ng tono ng kanilang boses. Para sa eksaktong kabaliktaran naman na dahilan, kapag ang mga tao ay nalulungkot o nanlulumo, binabawasan nila ang tono ng kanilang boses. At kung patuloy itong nagbabago bawat ilang segundo, malamang na nagsisinungaling ang taong yon o sinusubukang makabuo ng isang magandang kwento ng mabilisan. Number 5. Panoorin ang kanilang paghinga. Kapag ang isang tao ay nakarelax, ang kanilang paghinga ay karaniwang malumanay at mabagal. Ngunit kapag ang rate kung saan sila ay nag-inhale at exhale ay tumataas, sila ay maaaring kinakabahan, nagagalit o nababalisa. Para sa kadahilanang ito, magandang ideya na bigyang pansin kung paano gumagalaw ang kanilang dibdib at tiyan. Kung ang tiyan ng isang tao ay gumagalaw ng higit pa kaysa sa kanyang dibdib kapag sila ay humihinga, maaari kang maging kumpiyansa na nakakaramdam siya ng pagiging kalmado. Gayunpaman, kung ang isang tao naman ay nakakaranas ng stress o galit sa anumang uri, mas tumataas ang paggalaw ng dibdib kaysa sa tiyan.
Number 6. Bigyang pansin ang kanilang mga paggalaw. Ang ilan sa mga pinakakaraniwang senyales ng body language ay madalas na lumalabas kung ang mga tao ay hindi mapalagay o nagpapakita ng pagkabalisa. Mula sa paggalaw ng kanilang mga binti, pagnguya ng gum, hanggang sa paglalakad sa paligid ng isang silid. Ang anumang uri ng paggalaw ay maaaring magpahiwatig ng ilang antas na anxiety, lalo na kapag ang paggalaw ay tumataas habang lumilipas ang oras. Ang paglilikot ay isa ring malaking senyales na maaaring may naiinip o hindi pinapansin ang usapan. Kung ang isang tao ay mahigpit na nakahawak sa isang bagay sa kanyang mga kamay o kung ang kanyang mga kamao ay nakasarado, maaaring siya ay nakakaramdam ng stress o kinakabahan. Maaaring itago pa ng mga tao ang kanilang mga kamay kung may mga bagay na hindi sila komportable. Ang pagkagat ng labi at paghawak sa mukha ay maaari ding magpahiwatig na ang isang tao ay hindi mapalagay. At number 7, isaisip ang konteksto at kapaligiran. Kapag nagbabasa ng mga body language ng tao, maraming bagay ang kailangan mong isaalang-alang. Hindi mo basta-basta mababasa ang kanilang body language ng mag-isa. Kailangan mong isaalang-alang ang konteksto at kapaligiran kung saan ito ipinapahayag. Isaalang-alang ang sitwasyon kung nasaan kayo. Gayun din ang paraan ng pag-uugali ng taong yon sa ilalim ng normal na mga pangyayari. Halimbawa, maaaring mag-cross arms ang isang tao kapag nakikipag-usap sa'yo kung nilalamig siya. Ngunit maaari rin naman silang mag-cross arms dahil hindi sila interesado sa iyong mga sinasabi. Ang pagbabasa ng mga tao ay maaaring mukhang isang kasanayang nakalaan para sa mga agents o mga doktor, mga palabas sa telebisyon, mga pelikula, ngunit kahit sino ay kaya itong gawin. Ang lahat ay nagmumula sa iyong kamalayan at pag-unawa na ang lahat ay nagbibigay ng ilang subconscious na mga clues tungkol sa kung ano talaga ang kanilang nararamdaman, anuman ang maaari nilang sabihin na salita. Ano sa tingin mo? Magaling ka bang magbasa ng mga tao? Nga pala, alam mo ba na may mga dahilan kung bakit mahirap na ngayon makahanap ng tunay na kaibigan? Panoorin mo sa video na to.